Busy kayo dyan ah. Anong meron? Ha?
Yan.
Ay, tutorial pala yan ah.
Yan. Ilagay mo sa loob ng ano, cup. Yan.
Washing dishes tutorial.
Yan, sige.
<laughs>
Hindi yung puro kain lang. Lakas-lakas mo kumain, hindi ka naghuhugas ng mga kinainan mo at inuman mo. Oh, nakailang ice cream ka ngayon?
Dalawa lang.
Dalawa lang, parang ang lungkot mo pa.
Ba't nakamangot?
Ba't ka nakasimangot, bitin?
Sabi.
Ah, bukas na. Oh, sige, ayos. Huwag masyadong ma-access sa sabon. Lagay mo doon. Tapos na yan. Yan pa. Sige.
Abo, bukas may mag-jogging tayo ha.
Kuskus. Yan.
Dito tayo ng maaga.
Oh, lagay mo doon.
Tapos diet na tayo bukas ha.
Oh, yan pa, yan pa. Oh, yun. Yun, baso. Yan.
Ano?
Magda-diet na tayo bukas. Ha?
Magda-diet kayo bukas?
Hindi.
Plano ko pa naman mag-ihaw ng yempo.
Oh. Paktay. <laughs>
Diet ka? Tapos bukas may chicken nugget sa breakfast.
Di, bukas na di ano.
Ha?
Bukas na.
Di may hapon pa naman.
May hapon pa? Hahapunin kita. Oh, dali, banlaw. Tama na yan. Oh, ito, pulutin, lagay doon. Oh, yan, lagay mo muna dyan. Oh, hugas ng kamay. Sige, oh, banlawan mo.
Stricto na yung tuturo sa'yo ah.
Yan.
May micromanager. <laughs>
Sige pa, ayusin, kuskusin, ganunin. Yung walang sabon. Paano mo malalaman pag okay na, wala nang sabon? Tikman mo.
<laughs> Hindi ko man.
Yan, kung hindi na maano, hindi na matawag nito.
Ganunin mo. Yan. Dapat ganito. Ganun. Ang liit. Ang laki ng kamay mo, ang liit ng hinuhugasan mo. Ganun, oh. Oh. Ulit. Isa. Oh. Huwag ilalapag dyan, madumi.
Dapat
Ganunin mo na yan lahat yan. Isa-isa, yan. Ayusin mo, hindi ka makakakain ng isang linggo. Ganun dapat. Ayusin mo lahat.
Ah!
Ay, malayo sa bituka yan. Taba-taba mo eh. Yan. Ayusin. Tingnan mo kung okay na.
ba't ka galit? <laughs>
Sige, okay na yan. Oh, ganun.
Be, sabihin mo, ba't ka galit? <laughs>
Ganun ulit. Yung tinuro ko kanina.
Magkaaway.
Yan.
Magkaaway ba kayo o magtsahin? <laughs>
Sa susunod, sa lamesa ka kakain. Walang hugasan. Nakita mo yung TikTok?
TikTok na.
Yung kung hindi naghuhugas after kumain,
Lagay mo doon diretso.
sa lamesa ka kakain. Kaya doon ka kay Chase.
Dapat hindi na siya, ano, yung tawag nito? Meron ng sabon, yan.
Yan.
Ah, good.
Oh, may sabon pa.
Good job.
Tikman mo kasi.
Hindi ko na yun. Pag may sabon na.
Oh, pag malasang ano, di may pa.
Oh, huwag malakas, mahal ang ano ngayon ng kuryente.
Yan, at least marunong ka na pala maghugas eh.
Hindi kasya yung kamay niya sa baso. Ang taba kasi. Ganun mo.
Inaan mo yung tubig, Bi. Ang ganito.
Sige pa, hindi ganyan. Oh. Oh. Hindi kasya eh.
Pagod na eh.
Sige. Okay na yan.
Hapon na.
Tapon mo yung tubig. Dahan-dahan.
Dahan.
Oh, pagkatapos maghugas mo to, oh, punasan yan. Uy. <laughs> Yan.
Ano, ayun mo punas.
Sige. Oh, ganun pa doon. Oh.
Paloob, pag niya punas yan.
Oh. Yan. Oh, kusutan mo yan.
Ano gusto?
Kusutan, like this, like that. Yan. Tapos piga, you make piga. Oh, you make sampay. Yan.
Yun, good job.
Oh, di okay? Diba?